Mga isang fuse yan. Ah, ano?
Ah?
Okay, isang fuse doon. Akin na, akin na.
Oh, supply. Hindi siya hindi natin siya maririnig. Dapat na power on natin.
Ah.
Sir, pagkatapos dito may QTR doon ha, yung kaparehas.
Hmm?
Yung isa doon sa ano, yung lifter.
Ay, ah. Kasi sinabi mo.
Kapit kaya.
Ah, lungos din. Ah, sabay lungos ko. Ito mo din pala ba niya?
Hindi na, ito, dito. Sabi dito. Ano ito, bang malayuan biyahe?
Malayuan din to.
Yung malalaki.
Oo.
Pag maliliit dito lang.
Maliliit may dito lang. Pero may malalayo din.
Meron din malalayo maliliit.
Oo, mga maliliit, oo.
Dapat ito ma-power off na ito.
Ano mga tawid dagat hindi naman.
Ay, hindi. Hindi.
<clears throat>
Supply.
Diyan lang sa ano, Mindoro, Pangasinan. Ganyan.
Hindi, Mindoro, tawid dagat naman yun ah.
Oh, supply.
Parang hindi nagagamit ano.
Wala naman kasing indicator dito.
Ilang
Tagal na nito eh.
Wala nga eh.
Tagal na hindi nagagamit to.
Walang indicator na nakalagay kung ano yung mga fuse.
Siguro mga 6 na buwan na to.
Pero yung mga truck na yan, nagamit naman yan.
Yan.
Ay, malalaki na yan. Yung maliliit.
Tagal na rin yan, sir.
Yung maliliit na yan.
Ngayon lang gagamitin.
Tok, hindi mo ano, yung T na 12.
Ito na.
Yung T na 12. Ano ba ito na dito?
Ito.
Oh.
Dito nga talaga siya. So yung canter ganito din. Ang design, nandito din yung kanyang OBD port. Para sa ito eh.
Oh.
Bukod lahat yung super gray.
Puso, ano lang ito, puso fighter.
Pero kasi ang natatakot, Bing, wala yung ano eh.
Ha?
Wala yung indicator ng check engine eh.
Ito nga.
Yun, wala dun eh.
Ibig sabihin, walang supply.
Pag ibig sabihin, hindi na kaya pag-communicate ng ECU yun. Pag wala, kung depende na kung may pinatay o dinaya, ah, minagic. Ano mo?
Ito yung ECU niya.
Ha?
Hello.
Ay, ECU, oh. Kaya ibig sabihin, imposible mo mabasa eh. Wala eh. Ang supply.
Paano, dilaw ang gamit eh.
Dapat pa-power up na ito eh. May nakasalpak na yung susi, may power na tayo.
Yun may power na yan.
Dapat pa kami nagsabotahe ba nito?
Kaya, wala. Hindi tayo hindi maano ito. So, okay dito pag
Ayaw gumana yung video niya.
wala. Walang power. Ibig sabihin, walang sinusupply ito. Na power ng ayos kanya. It's either battery or ground. Ano pala yung mga ano yun? Anak ng buto, pang ganito. Mahirap tayo mag-trouble pag wala kang wiring diagram yan.
Ito naman pinaka-diagram niya.
Yung port niya. Yung dilaw. Yun yung dilaw. Ito yung may ground kayong binibigay.
Setting ground.
May ground kayong binibigay. Walang ground.
Ito kasi ito, isa dyan. Isa lang dyan may ground.
Ha?
Oh, dapat hindi tayo pwedeng magsusunod.
Hindi, ano lang to eh.
Mahina lang naman.
Ano lang to eh.
O, sige. Mahina naman na tayo. Yung ground ba?
Ano bro?
Walang ground. Yung gitna, usually yung ground nito, bing gitna. Ito. Dito, yung dalawang block. Try mo itong dalawang block nito. Usually, yung ilang ground eh. Parang walang ground. Walang ground nga. Kaya pala. May power, walang ground. At walang ground. So, ibig sabihin may ano. Kaya wala siyang sinusupply. Wala siyang ground.
Hindi, nagagana?
Ha?
Gumagana?
Ano ka, hindi.
Gumagana.
Wala ba?
Wala siyang ground.
Ano ba? Nahulog. Nahulog na.
<laughs> Ayun o. Ito yun eh, pag ganyan eh. Madama, di ba? Kabaliktad.
Saan ang ground? Hindi.
Pero, ganyan.
Hindi, tama yan. Hindi, ganyan yan.
Yan, ito yung power. Wala yan. 60 power na so wala ako. Kahit tayo.
Nalipad na, aeroplano.
Yan eh. Kasi ang magiging chassis ground niya, number 4, tama yun. Taas.
Hindi natin ground.
Hindi pwede ito. Baka <laughs> mag-short sa konektado sa ECU yun eh. Anay tayo dyan. Delikado yun eh. Kaya hindi basta-basta eh. Ano ba? Ano siya?
Ilagay mo dyan to.
Ha?
20,000 laman yan.
Ha?
20,000.
20,000, bitawan ko na.
Kaya mo yan.
Kasi pero wala siyang ground kasi. Yun ang mahirap.
Oo.
Kahit ito no, Bing, no? So ito black. Ito, wala din to, no?
Wala lahat eh.
Eh, sama ka dyan.
Kahit tayo dyan.
Wala lahat eh.
So, walang communication sa ano? Walang communication. Wala nga, oh. Sa black dulo. Dapat may ground. Kasi may ground niya isa. Chassis ground, oh. Ano yun dyan? Chassis ground. So, wala tayong chassis ground. Nasa yung body ground. Ayos, oh. Parang, ano nga, no?
Meron kasi ito sa mga ganito ko ng
Hindi nga. Wala na kasing ano, yung pinaka-original na ano niya, na sticker, kung ano ito mga nandyan. Wala niya, oh. Pinapres niya. Kaya kakapakapatuloy tayo kung anong para saan yung mga ibang-ibang fuse dyan. MUT, oh, mat niya, oh.
Wala tayo dyan. May OBD 2 port nga, hindi naman ba mapakikinabangan ng putsang yan.
Ano to sa fuel pump?
Pwede. Relay niya, dilaw. Pwede. Pag start. Natin tik.
Alisin mo yung toolbox. Ano ba ito dito? Wala bang nailaw kulay dilaw dyan? Wala.
Eh, sa likod ng motor, nagka-flasher ka ba?
Hindi, wala yun.
Narinig ko, tik, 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 tik.
Na. Yan.
Ano, tanggal natin to?
Hindi, tingnan natin, buksan taas natin. Tingnan natin kung may sinusupply sa ano, sa injector.
Sa?
May ground, may power doon. Pag walang power, may power, so ibig sabihin nagsusupply ito.
Ha?
So, magbabase nga tayo sa fuel. Tingnan natin ang ano, taas natin.
Eh. Sabi ko mo yan.
Kasi lang ang, walang ano eh, walang silbi OBD 2 port niya. Puta, hirap i-troubleshoot ito pag walang ganyan. Ah, hindi na kaya pag-communicate. Eh, puta pang 24, no? Ang kaya nga niya volts hanggang ano, no? Ayun, 9 hanggang 36 volts ang kaya nga nito. Ano, pang ano, pang heavy duty lang. OBD2 port, eh, walang ground, patay tayo. Usually, pag ginagamit ito, parbasa, doon, no? Wala pa, hindi pa ganyan. Itong gagamitin mo ito, computer to, eh. Kaya mat 3 to, eh. Kaya kagay mat, eh.
Ano ba sabihin mo?
Yung, ano, yung software na gagamitin mo dyan, mat software. Parang ganito, no? Mat software. Software kasi yun, para kung wala kang ganyan, you know, MUT, mat, yan, mat. Pwede sabihin natin, mat 3. Ito yung tsura. Pati yan, no? Parang ganyan, kakabit mo dyan. Nagagamit ka laptop pa ganyan. Parang ganyan, scanner nga siya, ganyan siya. Exclusive lang pang ano, pang Mitsubishi. Kumbaga Mitsubishi lang kaya niya. Mat. Ngayon, oh, mat 3, oh. Mahal pa puta, oh, mat 3. $1,000. Walang check engine kasi yun, eh. Ay, check engine, wala, di ba?
Na.
Kaya hindi natin, ano, kung minagic ba nila, pinatay ba nila yung ilaw ng check engine? Wala, wala yung check engine eh. So, angat natin. Hindi natin kung may supply.
Wala kang supply sa makina eh. Wala ignition.
Hmm? Sa ano? Putsang yan. Pag yan, walang supply pa rin sa ano, sa
Yung ito.
senyas ng injector, pag naka-on tayo, eh puta rin na, may tama ECU niyan. Kasi bakit? Hindi rin bing umilaw ang ano eh.
Tok, baba mo dito.
Bing, hindi umilaw ang check engine eh.
Engine.
Ang hinahanap ko yung ilaw ng check engine eh.
Tako.
Mas pala nito.
Tok. Di ba kasi dyan sa bag mo? Ha? Di ba kasi dyan?
Hindi. Go! Yeah! Bye!
Uy! Naglag.
Pindot, nalagot.
Ha? Ano yan?
Meron tanga lang ba?
Kasi zipper. Ito tayo dyan. Wala pa nga. Lagay mo na. Ilagay mo ito sa bewang mo. Kasi sa dyan eh. Malaglag ah. 20,000 naman yan. Yan yan. 20,000 naman yan.
Yo!
Ay, paano umano yung injector niya? Ngayon, nasa gobyerno yan.
Kailangan mo pala ito. Dito.
Pag may laman naman. May laman naman.
Tigas yan, tigas.
May laman. May laman. Ito injection eh, compress.
Ha?
Tama na tayo ito. Tingnan natin kung may lalabas ang ulo. Wala lang ito. May tataas na yun. May tumataas na ibig sabihin may supply. Saka may okay dito, Bert, pero pang sensor lang yun eh.
Ano na?
Pang sensor lang niya yun. Pero hindi siya ano eh. Hindi yung kanyang injection, hindi ano, hindi po na ano.
19 yata yan eh.
Ah, 19 nga. Hindi ano, hindi siya electronic injection pump. Hindi siya electronic ano, fuel injector.
Ha?
Hindi siya electronic fuel injector.
Yung injection pump, electronics eh oh.
Oh, may ground.
Tingnan mo.
Merong ground. Yung tatlong tanong pag sa ano, pag niredondo mo, kailangan may lumabas. Pag ito walang lumabas, oh, tatigas naman ng ire.